Magandang gabi po sa ating lahat. Jesa Apuya po ng RRCT Realty at tonight, August 5, 8:38 p.m. Samahan niyo po ako at tuturuan ko po kayo kung paano magbayad gamit ang Virtual Pagibig. So, make sure po na may mga account na kayo sa Virtual Pagibig at maganda na ma-maximize natin itong website na ito, no? So, sa last video ko or sa FB Reels ko, makikita nyo, shinare ko sa inyo yung mga benefits or mga discounts na pwede nating ma-avail kapag meron na tayong Pag-ibig Loyalty Card Plus. So, hindi lang siya as mandatory requirement ng Pag-ibig, kundi marami rin siyang mga benefits sa atin, no? Mga discounts and yun, makukuha natin. So tonight, magbabayad naman tayo gamit ang Virtual Pagibig. So instead na tayo ay pumipila ng mahaba or baka busy na tayo sobra, no, at wala na tayong time kahit pumunta pa sa mga nearest Pag-ibig branches, pwedeng-pwede po tayo magbayad ng ating Pag-ibig Housing Loan or Pag-ibig Amortization using the Virtual Pagibig. At ang kagandahan po dito, no, yung excess amount, regardless kung how much yon, ay automatic na naa-apply to principal. Nakagawa na po ko ng previous video ko about that. Pwede nyo pong i-check wherein pinakita ko yung Excel sheet and ilang months yung matitipid mo kung continuous natin ginagawa yun, no? But it is only applicable sa Virtual Pagibig. Before kasi, ang applied to principal, sinasuggest natin na pumunta mismo sa Pag-ibig branches. This time around, we realize na pwede pala ang applied to principal automatic regardless of the amount kapag sa Virtual Pagibig ka nagbayad. Yun nga po, kung makikita niyo sa previous video ko, in fact, ang Excel sheet po na yun ay galing sa ating President and CEO, si Sir Ralph Roger Tagaw, na isang CPA and licensed real estate broker. So even I myself, no, I'm a home buyer. So ginawa namin ng calculation and dun nakita na 82 months almost yung natipid with the excess amount of 987 pesos only. No? So tonight, samahan niyo po ako. Okay, so share screen ko sa inyo. Ayan. So gusto ko rin sana naka-video din eh. Ayan, video. Ayan, share screen. So, pupunta tayo sa Pag-ibig website. Ayan.
So, punta tayo sa Virtual Pagibig. I have read about, proceed. Then, pay online. Okay, so pay tayo ng housing loan. Okay, so ako kasi sa Maya, so kayo po. And local lang naman po tayo. Housing account number. So dahil nagbabayad na po ako, naka-automatic, naka-save na siya sa akin. Pero ayan naman yung 13 digits. So 2, 2, 4, 6, 8, 10, 12, 12 digits. So ayan, verify. Ayan, so may name ko na, no? Amortization, 10K. So ayan. So nakita natin may convenience fee. Pero ang akin pong housing amortization ay 9,013.68. So ginawa ko na lang 10,000. Kumbaga sinara ko na bilang hindi ko naman laging nami-memorize. So next. Okay. Aha. So dito, ayan. So nakasulat naman na, nakasave na. And then, ito, 273. Ayan. Ayan po yung number ko. Ayan din contact number ko. So pwede niyo po akong i-reach out dyan kapag, so check ko lang, no? Ayan, so okay pa. Tatanong kayo. And then yung, oh, sige, so DKGZ9. Okay? I agree with the terms and then next. Okay, so recheck lang. Tama ba yung information, Philip? 0, ay, ito, yung ano pala, hindi natin na 951. Ayan, 951-273-9833. Ayan, oh, 'di ba? So, sorry na. Next. Okay na ba? Baka may na-miss pa ako. Okay. So, review lang, housing loan, local, Maya. Kasi po Maya. And then yung name natin. Okay, 951273. Ayan po yung email address ko. Period covered. So, August. Ayan. So, I guess automatic na to, no? Period duration, 1 month. Ayan naman. So, ayan, may merchant reference. So, proceed. Okay tayo, proceed. Okay, so, ayan po. 10,000 plus yung 5K. So, Maya tayo. Make sure na may mga laman yan. Ako kasi nalagyan ko na ng laman. Okay, so sa Maya tayo. So, ito na. I-QR code ko siya sa Maya ko. QR code show. Bills. Asan ba dito? Ay, sorry. Ba yung QR code dito? QR, ito, QR code. Ayan, ayan. Ay, naano agad. Bilis. Okay, 10,000. So, ayan. So, pay now.
Ayun. Okay na daw. Ayun. So, send natin sa ano natin. Para lang may receipt tayo. @yahoo.com. Okay? Ayan. Okay na. So, okay. Ayan na. So, screenshot natin. Ganun. So, ayan. May na-receive na tayo na text na successful. Okay. Paano ko ba ma-share? Ay! Dapat share. Oo. So, anyway, may text naman, no? So, paano ko ba? Pakita ko na <laughs> yung text. Ayan. So, ayan, no? Kita niyo ba? Kita niyo ba ang text sa atin ng Pag-ibig? So, hindi. Ayan na. Anyway, oh, ayan na. Okay naman. So, close na natin. Stop sharing. Okay. At ganun po magbayad ng housing loan, Pag-ibig housing loan, or amortization through virtual Pag-ibig. So, balikan natin, no? So, babalik tayo, share screen. Kasi sinusulat ko po kasi yung aking, ayan, virtual Pag-ibig. Share. So, balik tayo. So, okay na tayo. Ayan na, home na. Ayan na. So, balik tayo, no? Proceed. View records. Loan records. Okay. So, mainam po na aralin natin tong Pag-ibig, virtual Pag-ibig. Mainam din na, yan, may account kayo. Ito yung sinasabi ko. Ayun, latest updates. Oh. Free Shakey's Classic for a minimum food purchase, 1,000 pesos. Hanggang April 2025 ba? Aba, next year pa. Ito, always bring your Pag-ibig Loyalty Card Plus hanggang November 1, oh. Meron tayong 5% off free meal pa. Oh. November 1 to May 1, 2024. Okay. So, Pag-ibig, ayan. Oh, pwede daw, Pag-ibig. Okay, so sa akin, housing loan. Kasi kailangan ko itong isulat. Oh, ayan. 1,315. Oh, ba, bumaba na. Okay, naging 1,315. Ayos ah. So, susulat ko lang po ito ha. Oh, so, ayan. So, ano ngayon? August 5. So, 05 August. So, ang ating ano ay 1,315,132.73. Okay, so, calculator. Okay.
So, 1,316,622.80. Ayun nakaraan eh. Ayun yung nakaraan, 1,316,622.80 less 1,315,132.73. Ayan. So, meron tayong 1,490.07. Ayan, okay. Yun naman. Okay. Alright, so ayun. So sana nakatulong po, no? So, pwede na, no? Pwede na, automatic, apply to principal via Virtual Pagibig. And kung gusto niyo pong makita yung sample computation, kung gusto niyo pong hingin yung Excel file, message niyo lang po ako. If you have any housing inquiries or gusto niyo pong malaman yung mga affordable housing projects ni APEC Homes dito sa Bulacan, Pampanga, Tarlac, Cavite at Bataan, message niyo lang po ako sa aking personal FB page, Jesa Apuya, or ang aking FB page, Future Bahay Tips. Ayun. So, also i-like, follow, and subscribe nyo na rin po yung page ng ating President and CEO na si Sir Ralph Roger Tagaw, no? So, ayun po. Ano pa? So, yun lang. Also, if naghahanap po kayo ng part-time, side hustle, extra income, or gusto niyo ng savings sa future, pwede po kayong sumali sa RRCT Realty Team. Nagpo-provide po kami ng trainings kasi gusto namin na bago kayo humarap sa ating mga future clients, eh, well-equipped, well-trained po kayo at alam nyo rin po ang proseso at paano i-explain sa ating mga future home buyers. So, yun po. No, I hope you will consider. So, yun lamang po, no? Marami pong salamat sa pagsama sa akin. And sana po nakatulong itong video na to sa inyo. And see you sa next video. Thank you so much. Again, my name is Jesa Apuya ng RRCT Realty. Maraming salamat. Magandang gabi and good luck sa inyong future bahay.